Babaeng natutulog, binuhusan ng kumukulong tubig at pinagpupukpok, pinagpupukpok pa ng martilyo sa Naga City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Paulo Papa ng R M N Naga.
R M N Live Report.
Kasong frustrated murder ang hinaharap na kaso ngayon ng isang twenty years old na binata sa lungsod ng Naga na siyang nagbuhos ng kumukulong tubig at pumukpok gamit ang martilyo sa isang babae sa bagong sirang barangay San Felipe. Ayon sa report ng Hepatura tres ng Naga City Police Office, natutulog ang biktimang si Shane, forty-two years old na cook, residente ng lugar, nang buhusan siya ng mainit na tubig, pinagpupukpok at pinagsusuntok ng kanyang adopted na kapatid na si Russell, nakatira sa parehong lugar. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumara, ang tagapagsalita ng nasabing tanggapan, agad namang naisugod sa ospital ang babae matapos maagapan ng pamangkin nito na isang minor de edad. Tumakas ang binata ngunit nahuli ng pulisya sa ginawang hot pursuit operation sa nasabing barangay. Maliban pa sa pagkakakulong dahil sa kaso, sasailalim din sa background checking ang binata dahil sa pagdudang lulong ito sa ilegal na droga. Matagal na galit ang tinitingnang anggulo ng mga otoridad sa pangyayari kung saan nagtamo ang babae ng mga paso, pasa at malulubhang sugat sa ulo. Ayon pa kay Pumara, hindi kaagad makausap ang biktima ng mga autoridad dahil nga sa pinsalang iniwan sa kanya ng insidente. Kasama mo sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, Tatak R M N.